LeBron James tuloy ang paglipat sa ibang team at Los Angeles Lakers may bago ng shooter. Pero bago yan, mas lalong lumalala nga ang drama sa pagitan ni LeBron James at ng management ng Los Angeles Lakers dahil sa kontrobersyal na desisyon ng front office. Sa mga nagdaang taon, kilala ang Lakers sa pagbibigay ng respeto kay LeBron James. Lahat ng transaksyon ng team ay ipinapaalam muna sa kanya, mula sa trade hanggang sa signing ng mga bagong players. Ngunit simula nang makuha ng Lakers si Luka Doncic, tila nagbago ang ihip ng hangin. Ayon sa mga ulat, hindi na kinokonsulta si LeBron sa mga desisyong ginagawa ng management. Dito na nagsimulang magkakaroon ng lamat ang kanilang relasyon. Para kay LeBron, na isang future Hall of Famer at minsan nang nagdala ng championship sa Lakers, isang malinaw na senyales ito ng pagkawala ng tiwala at pagpapahalaga sa kanyang kontribusyon. Mas lalong lumala ang sitwasyon nang lumabas ang balitang planong alisin ng Lakers si LeBron sa lineup pagsapit ng 2026. Ang layunin ng Lakers ay bigyang daan si Luka Doncic bilang bagong franchise player ng koponan. Dahil dito, lumalakas ang posibilidad na maghanap na ng bagong team si LeBron James. Kanina nga ay lumabas ang balita na apat na teams na ang tumawag sa agent ni LeBron. Kabilang dito ang LA Clippers, Golden State Warriors, Dallas Mavericks at ang Cleveland Cavaliers. Isa sa mga pinaka-realistic na posibleng kumuha kay LeBron ay ang Dallas Mavericks, kung saan muling magsasama sila nina Anthony Davis at Kyrie Irving. Mas lalalim ang lineup ng Dallas kung sakali. Habang sa Golden State Warriors naman, posible nang mangyari ang pinapangarap ng fans na magsama sa iisang team si LeBron James at Stephen Curry, dalawang mukha ng NBA sa nakaraang dekada. Gayunpaman, may hadlang sa usapang ito, ang laki ng kontrata ni LeBron, kaya tanging paraan lamang ay kung ma-buy out siya ng Lakers o maging free agent sa 2026. Samantala, habang abala ang karamihan sa pag-aabang kung ano ang magiging kapalaran ni LeBron James sa Los Angeles Lakers, ginagamit naman ng iba ang Summer League bilang pagkakataon upang makita kung sino ang mga posibleng maging bahagi ng kinabukasan ng koponan. Isa sa mga pinag-uusapan ngayon ay si Cole Swider na nagpapakitang gilas bilang isang sharpshooter at maaaring maging susunod na permanenteng miyembro ng Lakers. Si Swider ay nagpasabog ng tres sa Thomas and Mack Center. Sa kanyang dalawang laro, nagtala siya ng 21.5 points, 10 rebounds at 2.5 assists kada laro, kasama ang 10 of 18 na 3-point shots o 55.6%. Hindi na bago ang ganitong performance para kay Swider dahil sa California Classic pa lang, nag-average na siya ng 19.7 points at 5 rebounds na nagresulta sa pagkakapili niya sa All-California Classic Team. Simula Sacramento hanggang Las Vegas, nagsimula si Swider sa lahat ng limang Summer League games ng Lakers. Apat sa mga ito ay nilaro niya ng may 20 o higit pang puntos sa napaka-epektibong shooting, 55% field goals, 51% 3 points, 76% free throws. Kilala si Swider sa kanyang mga catch and shoot threes, ngunit may kakayahan rin siyang lumikha ng sariling tira gamit ang step back at pump fake. Bukod sa shooting, pinapakita rin niya ang kanyang all-around game sa pamamagitan ng rebounds at assists, pati na rin sa kanyang pag-improve sa depensa. Hindi rin bago si Swider sa Lakers. Noong 2022 to 2023, nagkaroon siya ng two-way contract sa koponan at naglaro ng limitado sa NBA, ngunit nagningning sa G League sa South Bay Lakers kung saan nag-average siya ng 17.6 points. Matapos siyang i-waive ng Lakers noong July 2023, nag-ikot siya sa Miami Heat, Indiana Pacers at Detroit Pistons sa mga two-way deals. Nitong Marso, naglaro siya para sa Toronto Raptors at nagpakita ng potensyal. Kung magpapatuloy ang kanyang husay ngayong summer, malaki ang posibilidad na si Cole Swider ay makakuha ng mas permanenteng pwesto sa NBA.